Ayan, subukan namin kung talagang kinakain. Guys, oh, ang dami. Subukan namin kung kinakain talaga. Ayun, oh. Ito nga pala yung puno niya. Ang dami dito, oh. Yan pa, oh. Sa dagat. Ayan, kukuha na siya ng pala. Pangsungkit namin. Yan na siya. <laughs>
Kinakain nga ako ng bising.
Subukan namin kung nakakain ba talaga. Ito siya, guys, oh. Nakakain kaya to? Ayan, oh.
Tigas mo.